Bawal na eh. May mga ano na eh. Lagyan na ng mga... Hindi kasi sila marunong mag-iingat eh. Pasikat kasi yan.
Ah, may bangga na yan dyan, oh.
Oo nga, no? Tanggal. Walang tao pod mig Marilake, oy. Kay mingaw na kay dire. Pero may nagtitinda pa rin sa gilid-gilid. Ayan. Meron pa rin naman nagtitinda. Bisag wala nang mamimitik. Kaya may Ay, saan?
Daming aso. Ano?
Oh, yun. May makapalang balahibo. Kung 1,000 lang yan, ay di. Kaso mahal yan eh.
Ano 1,000? Yung pala siya sa aso pagkadami-dami na. Manganganak pa yung mga lintik na yan. Si Choco lang, pag nanganak naman yan, si Chuchay, puta.
Gusto ko yung kakaiba. Kakaibang aso.
Pag nanganak yan si Choco, may lahi ito, paano doon, papalit doon. May lalabas at lalabas siya kagaya ni Choco. Pati yan. Oh. Pitik-pitik.
<laughs>
Ah, pitik ka na yung sasakyan ko.
Meron pala doon. <laughs>
Vlogger yung mga yan eh.
Makita mo yun sa mga ano, YouTube eh. Namimitik yan sila. Ano ba yun? Malinis na.
Ay, pang unggoy dito. Bundok na yan.
Sorry.
Hindi lang dito binigyan ng ano eh, ng paradahan ng sasakyan. Kung binigyan, gandang pasyalan to.
Oo. Wala eh. Sayang. Garden and cottage. Sino ba naman kasi mamamasyal dyan eh? Wala namang parking ang tabi ng kalsada. So, ginagawa mo dyan? Kaupo ka nagapayong. Sumanto.
Oh, maganda.
Malinis na nga eh. Pag dito, gagawa ka ng CR mo dito, yung hindi mo na kailangan buhos-buhusan. Oy, doggy, tumabi ka.
Walang tubig dito. Mahirap ang tubig rin.
Kailangan tabon-tabon na lang yung bangag.
Ito kung makakapag ka, drilling. May tubig yan sa drilling. Lalim lang.
Sa bundok niyan. Pero may sapa naman yan sa baba.